Paulo dun ate, oh, nag, nag-uupo-upo.
Ha?
Si Paulo nag-upo-upo.
Eh.
Ayoko. Ano ba yun? Pag nasa tubig ka, sumasakit yan mo.
Ligo na kayo at uwi na tayo mamaya.
Sige, swimming lang kayo dyan. At post later. <laughs>
Hmm.
Artista kayo ngayon. Tingnan mo, nag, si Paulo nagpa-practice dun sa may gitna ng...
Ayun, lakasan pa na. Pwede ko na post pwede ba mamaya naman?
Ha?
Pwede ko mamaya i-post yun?
Ay, hindi. Mawawala yun. I-post mo na.
Ay, nawala. Teka nga, inano ko si Paolo. Kasi samantalahin ko nandito siya. Sinumbong ko siya ulit.
Bawal mo.
Ayoko maligo.
Pagiraw. So, tataga mo eh.
Ha?
Marami!
Sige, ligo lang kayo dyan.
Ayaw niya nga, ayaw niya pa maligo.
Magpakagutom kayo at maraming pagkain ma- para tayo uwi.
Oo.
Pwede ka pala umarkila ng ano, no? Kalan.
Oo, pwede.
Aakila ba yun?
Mm.
Tapos hindi ka nagagalaw.